Ito na ang video para sa mga nagtatanong kung paano natin mapalitan ang password ng ating Google account. Alam ko kaya nyo na itatanong ito dahil napaka-importante na malaman natin itong impormasyon na ito. Kapag kasi na-change mo ang password ng Google account mo, malalogout ito sa ibang device. Kaya kung may ibang gumagamit ng Google account mo at napalitan mo ang password, masisecure mo ang Google account mo. Simulan na natin. Open natin ang ating Google account. I-click natin ang bilog o menu dito sa kanang itaas. Pagkatapos, click natin itong Google account sa gitna. Tapos, swipe lang natin pakanan at i-click natin ang security. Swipe natin pataas at i-click natin ang password. After mo ma-click itong password, may case na kailangan mo muna ilagay ang iyong password para maipagpatuloy. Pero may pagkakataon din na hindi na kailangan at ipapakita na agad nito ang new password. Katulad nito. Okay, para mapalitan na natin, type na natin ang new password dito sa box. Pagkatapos, dito sa confirm password, i-type lang ulit natin ang ginawa natin new password. Nakalagay naman dyan na automatic na magsa-sign out na sa ibang device kapag napalitan natin ang password. Pagkatapos, i-click na natin ang change password. Okay na yan, napalitan na natin ang password. Kung nakatulong sa iyong video ito, huwag mo kalimutang mag-like at follow para lagi kang updated sa mga useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.